Uy, andyan pala kayo mga ka-Alpha. Hello mga ka-Alpha! Welcome back to my YouTube channel. So for today's videos, ang gagawin natin ay day in my life. Samahan niyo ako mga ka-Alpha. Let's go! Kanina pa ako gigil na gigil magising kasi kala ko may surprise. Unang stop, mag-brush ng teeth sa umaga. Tara mga ka-Alpha, magkain tayo ng breakfast. So mga ka-Alpha, pagkatapos ng toothbrush at ng healthy breakfast, medyo malakas ako. Kaya mga ka-Alpha, gawin nyo rin yan kasi parang power up sa video game. So after breakfast, mag-study mode na naman tayo. Masarap maglaro pagtapos na ang homework. So mga ka-Alpha, gawin nyo naman na ang study before ang laro. Kasi masarap ang inyong laro kapag tapos na ang inyong homework mga ka-Alpha. Para no worries. Homework time, feeling detective ako, hanap ng clue para makuha yung sagot. So mga ka-Alpha, playing is good because you get happy and you are healthy. But kailangan nyo natin ng balance at kailangan nyo natin mag-aral, magtulong sa bahay, at magpahinga. So mga ka-Alpha, kapag katapos lang ng aral, playtime naman. Kailangan natin ng balance in life.
So, 9 na naman ka-Alpha, mga ka-Alpha, mag-dinner time na naman tayo. So, kailangan natin palagi magkain healthy para lagi healthy ang buhay natin. So, mga ka-Alpha, pag magtulong kayo sa bahay, parang teamwork na rin kasi happy kayo. So, na yun mga ka-Alpha, magtulong na kayo sa bahay ninyo. So mga ka-Alpha, after a long day, it's relax mood na naman. Kapag aga tayo matulog everyday, energetic tayo ng kinabukasan. So mga ka-Alpha, matulog tayo always ng maaga. Good night everyone! Ay, nakalimutan ko pala mga ka-Alpha. So madami tayong natutunan na yon. Una, mag-study, maglaro, magtulong sa bahay, and eating healthy, and rest. Lahat balance. And don't forget to like, share, and subscribe. And comment down below kung anong gusto niyo pagawin sa akin next. Sana meron kayo natutunan mga ka-Alpha. Bye-bye mga ka-Alpha! Good night!